Tiyo, kasya yung dapog sa labak.
Hindi na, wala, bukas ulit.
Oo.
Kaya natin isa lang namitig, bukas para kami doon.
Ay, pag maaga pa ay.
Ay, kami na maaga. Ay,
Ano, Tiyo? Lalim ba?
Ah, wala, picture na.
Ito ba?
Ayo.
Ayos ah.
Ah, hello.
Hindi na namin inilangan mo.
Hindi na ano.
Ako ibugsak mo muna yung kabuo ng kuway, hindi makakay.
Ay, ari.
Dito na ako. Kaya tuloy niya, mas malaki.
Dapat pala sobrang dapog ano, Tiyo.
Kaya niya, dahil pa
Tiyo, maabil, bibigay ko na sa iyo. <laughs>
Ay, sobra pa para sa iyong demonyo.
Saka,
Tubiganin mo yun.
hindi tayo kung matutubigan, para ako doon. Hindi sa tubigan, may tubig. Oh. Yung malaki. Kaya nga hindi ko na tubigan.
Ay, sa ganito tubigan na ano, papaano nalusot na ano.
Ay, mga totoo na rin ito.
Ay, itugsok mo na itugsok, Tiyo.
Dapat ano ba na yan? Kita.
Oo nga.
Kaya babaliin ko pa yun.
Sayang.
Sasabihin dito na suwi, na ay sa dapugan nga eh. Wala.
Ano ka, nagsusuwi nga.
Ay, mandi kaya rin pagkalaki ng puno.
Ay, na, wala laki na.
Yan po yung 7-7.
Hindi nga, sa typhoon.
Oo.
Ay, kamo. Ay, ganda na kaya rin, inuwad pa nga namin. Kita mo takadalawang kargamitin. Ano, sayang laki ng puno. Ano, saka pa ang buta, ang bunga, baltaw, baltaw.
Parang SL, SL.
Kaya galing. Maaari bang hindi susuwi may abuno?
Oo.
Dati naman ang abuno, hindi nga susuwi.
Ah, mapipilitan din, ano, Tiyo.
Ay, hindi susuwi. Sa dapugan na nasuwi pa ng upa. Luwag.
Tito nga ay nasuwi ay, oh.
Tamang gabi, pag itinapon mo, nalaman.
<laughs> Asyawan, oo, ito.
Oo, nalaman nga. Ha?
Asyawan. Ayos ito, saka ako nagagamahin.
Yo.
Ay, hindi naman yan. Naman ah.
Ha?
Ayos yan.
Ayos ba ganitong tubigan?
Oo ba?
Hindi matatanong pati yung tabi.
Kumakain ba ano?
<laughs> Hindi na tatamna yung tabi.
Ano?
Inisayin talaga si Maabi.
Hindi tatanong naman yung gitna.
Pilapil.
Ah, pagkapitan.
Dapog ba? Dapog ba?
Pagkakapitan.
Kapitan.
Tinatam na pati pilapil.
Kapitan bang?
Sa iba siya, oy.
Gamon.
Oo man.
Pilapil bang?
Yung pilapil.
Ba't naman tatamnan ng pilapil?
Bay, malambot yan. Saka yung mga tilbong, tinatam na lang.
Ah, ayun na. Pwede.
Yung mga parang puro, eh, pare.
Wala sila balat.
Oo.
May saha.
Oo.
Masarap.
Mamaya.
Papatali ko sa iyo.
Magdala ka dati ulaman ng sanjay.
Ah, wag na. Kanin.
Ay, busog.
Kanin, ba?
Ay, kahit na pa.
Kanin.
Kanin, may kanin ay.
Oo. Kakain tayo. Ah.
<laughs> Siya nga.
Bukas na, hindi na lang.
Oo.
Ano ka na konti, hindi na ba yan?
Oo.
Oo, ano naman.
Parang abot na rin kay paring pating ah. Oh.
Ha?
Abot pa kalago ah.
<laughs> Hindi, pero sa ibang lugar ho, pinapalago talaga ng makapalandapog.
Ayun ah.
Oo.
Sa bukuhan ah, kami natanong ah.
Mga pahaba.
Sa bukuhan.
Saan lugar, tiyo?
Pinagugulang.
Bukuhan.
Pinagugulang.
Oo.
Sa bukuhan sa buwan.
At daw na ayos. Para diretso sa ano. Ang galing ng ani.
Ay, sa bukuhan sa sa tanin na bungkil.
Ang galing.
Ay. Makuhol. Aga pa kuhol ay.
Ay, ikaw pumaabil, may ginagawa ka pa tubigan ngayon.
Wala na.
Bakante.
Ay, hindi ka na rin nagtutubigan.
Hindi na. Ay, tubig.
Ay, pag-aani dito ka tumutok, at iyayabog ito.
Tubig na.
Ako yung narito ko at malalang anahin kay Pisaldi.
Ayan, si Pinsan dun dun, dito ka na rin, at iyayabog.
Yabong ba tracer na?
Oo, dito may huli.
Wala ba kay tracer?
Huli. Ah, ay maganda po ay pagpambilad maabil ay ano.
Ah, yabong ka na.
Oo.
Kaya ako'y tapos sa kay Pisaldi.
Ay, oo, ito na may huli ako dun dun ah.
Ay, si Dundun.
Huli man ito.
October.
Ako'y maraming alam na kaya.
Ay, ito'y huli na, ito'y kahulihan na baka, pero may natanim pa, no?
Ay, dami pa.
Ang pagkadami.
Balantian.
Sarili.
Ay, narito sa Banilad.
Pag hindi magta-30 ang palay, 27, wala na.
Wala. Tayo talo.
Palipog.
Lahat tayo talo.
Tugrot, ano.
Hubrot.
Siya nga.
Mamaya kasi ang hili, tatanim namin ng niyog.
Pag pumayag, tiyo.
Aking sasangkilit.
Siya nga. May gipaniyog.
Papailigaw ko ano. Ay, talo ay. Ay, may ari ay walang talo, puntusan.
Ay, oo. Tama nga yung sabi mo.
Ay, talo ang talo.
Pagka ikaw ay...
Yan nga.
Yung hindi kumuha ka ng gawain ngayon, ay utang ka agad.
Oo, aba, di oo. Aba, pag ito na walang kapital, ay di kibambang.
Abay, di hindi. Ay, pag kintos mo yung utang mo agad ah.
Ah, utang, utang agad. Kaya kay may kasunduan.
May napasok ang mga apat na high school ay ano ah, tatlo.
Ay, naku po, wala na.
At talaga biro.
Na.
Ay, kung ko sa ano pa tatanong daw ng niyog, ah.
Naiyak. Alin?
Ang ba nasa may dampa ni Ricardo. Hindi na tutubigan pag uli.
Nino ba?
Ni Rodel.
Oo.
Masabi kay isa na parang sa kastago, kaya ko.
Nagkaya at tatapos.
Yung ibabaw po ah.
Dapat wala rin.
Oo. Ay, tagal na nung inaantay ni Tiyo ba?
Nailahat ako mag-spray.
Ikaw pa rin ata nagtapos noon, hindi kaya?
Hindi, ako pa rin.
Parang ikaw pa nga, tingin Tiyo konti.
Oh, kaya ka na.
Ako pa rin ah.
Mapapalaban yung aking pinapanday.
Patapusan, eh, matagal na nga <laughs> masuka. Ano yung spray naman nila.
In-spray dalawang beses.
Oo.
Panday.